Okay guys, papunta tayo ngayon sa Shopee warehouse. Doon tayo magdi-deliver. So, maganda ang panahon ngayon. Kaya masarap mag-deliver. Well, baba mo nga yan. Okay. Pupunta na kami guys. First drop namin Shopee. Shopee una, no?
Oo.
Ayan, una namin Shopee. Ayun nga pala guys, mga nakailang pieces na ba tayo ng Shopee? 10,000 na, no? 10,000 mahigit na yung parcel namin na nagawa, na distribute namin sa Shopee. So guys, kasi madaming customer din sa Shopee, kahit mga taga dyan lang sa malapit, umorder sa Shopee, 2 kilo. Madali nang umorder sa Shopee ngayon eh. Tsaka kami lang yung nagdi-deliver ng bigas sa Shopee. Kami lang dito sa Batangas. Wala naman tayo nakakasabay noon ng mga bigas din. Kami lang ang nagdadala ng bigas doon sa Shopee.
Ito guys, malapit na kami sa warehouse ng Shopee. Ayan, papasok na kami. So yan, makikita nyo yung warehouse nila. Napakadaming parcel. Ayan. So kami, ito, ibababa na namin yung mga parcel namin. Kasi medyo madami-dami ito guys eh. Ayan. Ginagawa namin dyan, pinapatas namin na maayos. Kailangan kasi ilagay dun sa lagayan. Pag hindi, papagalitan kami. So ayan, pupunta muna ako sa guard. Kailangan munang i-log itong aming dinideliver. So ilalagay ko kung ilan yung na-deliver. Ayan, para may record. O kung sino yung nag-deliver, ayan, pipirma. So ayan guys, so balik na ako ngayon guys. Yan, pupunuin na namin yung ano. Pupunuin na namin lalagyan. So nga pala guys, ito mga halos siguro 500 plus to na parcel. Ayan. So tapos na kami, pauwi na kami guys.
Yun guys, tapos na kaming mag-deliver. So na-drop na namin sa Shopee yung mga parcel. Ngayon guys, gusto ko ikwento sa inyo kung paano kami nagsimula doon sa Shopee. Nung una, hindi rin kami makapaniwala kung tinatanong namin yung sarili namin kung malakas ba, kung bumibenta ba ang bigas sa Shopee. Pero actually, kami lang yung nagbebenta ng bigas Na parcel dito sa Shopee. Dito sa Santo Tomas. So kasi pansin namin wala eh. Wala nagda-drop doon. Kami lang yung nagda-drop ng bigas. So nag-start yan nung mga ano na kami, mga almost 3 months o 4 months na kaming nag-ooperate. Tapos nakapag-sold na kami ng 10,000 pieces ng parcel ang na-sold na namin, na-distribute na namin. Ang story niyan, meron akong kaibigan. So may ahente ako. Yung kaibigan na yon, kaibigan namin, siya yung may shop sa Shopee. Tapos siya yung taga-benta, ganun ang sistema niya. Siya ang taga-benta, siya lang nagbebenta sa Shopee, and then kami na yung bahala mag-pack, mag-repack, tapos dadrop namin sa Shopee Express, sa J&T Express, mga ganon. So ganun lang sistema. Siya nagbebenta and then kami yung nagpapack. So kami nagdi-deliver. So yun guys, ang dami din namin mga na-experience sa pagdi-deliver ng Shopee, sa pagbebenta sa Shopee. So kagaya niyan, hindi naging madali kasi may mga parcel na binabalik sa amin. Meron nga kaming na-experience, parcel yung bigas. Pagdating sa customer, ang laman, ano na, damit. <laughs> So damit na siya, naging ukay-ukay. So nagulat kami. Ayun, nako-comment kami doon sa shop. Meron kaming bad comment, mga ganyan. So hindi naman namin ginagawa yun, pero hindi namin alam kung bakit, paano nangyaring ganun. Tapos, syempre nangangapa din kami nung una, yung mga packaging namin mali, tapos ang hirap magbalot, mabagal. Pero nung tumagal, madami na kaming tauhan na nagpapak, mga nagsa-sideline sa amin. So ang dami na, nakakatulong din kami sa iba. So yun, hanggang nakapag-adjust, nakuha na namin yung technique, yung fastest way para makapag-distribute, makapag-repack. Tapos para hindi na rin kami ma-return ng customer. Tapos, ayun ang maganda guys, ang dami naming good feedback ngayon. So yun, nagulat na lang kami, nagtuloy-tuloy na yung aming pagbebenta, na-extend na isang buwan, na-extend na isang buwan, hanggang ito, nagtutuloy-tuloy na. So sa una, challenging pero napakaganda ng resulta basta magtiyaga. Ganun.